Anong ano, ba't namatay yung kapatid niyo?
Kasi po naano po kasi siya ng aswang eh.
Hmm.
Kasi po yung natutulog na po kasi kami, pagkatingin po namin nandun na po siya sa ibaba. Tapos pagkagising namin kinaumagahan, wala na po siyang buhay, tsaka nangitim na po siya.
Ah, paano naguluhan ako doon? Anong aswang?
Yung maano po sa mga sanggol.
Oo.
Ayan po yung pagka ano po namin sa kanya, nilalaro-laro pa po namin, tapos kinaumagahan na po, nawalan po siya ng buhay, tapos nangitim po yung mga katawan niya.
Hmm.
Tapos si mama po, dadalhin niya po sa ospital. Pati po si mama, napatalon na po sa hagdanan namin eh.
Hmm.
Sa sobrang iyak po namin, dinala na ni mama po sa ospital.
Hmm. Anong ginawa nung aswang sa kapatid niyo?
Ayun lang po, parang kinagatan po yata po siya sa liig. Kasi po may bakat po kasi yung liig niya eh.
Hmm.
Inisip na lang ni mama, sana hindi na lang daw niya pinabayaan. Kasi ayun po kasi swerte sa buhay namin.
Hmm. Nakita niyo ba yung aswang na sinasabi?
Opo, lumipad na po kasi bago po naano niya yung kapatid namin eh.
Ah, ano itsura niya? May pakpak pala siya?
Opo.
Hmm.
Tsaka putol po yung katawan, tapos ang haba-haba po ng buhok.
Ah. Kung may gusto kang sabihin sa kanya na hindi mo nasabi, ano yun?
Sabihin ko po sana, JR, sana sa paglaki mo, lagi kitang pasalubungan ng pagkain. At sana aalagaan din kita ng mabuti.
Hmm.
Lagi-lagi ako uuwi, makita lang kita. Matutuwa na ako kahit ikaw lang makita ko.
Hmm.
Kasi ikaw lang ang mamahal namin kapatid eh.
Hmm.
KaTechRam ito, kitang-kita niyo dito kung saan po yung magiging daan pagka papasok ko kila Ate Celine. Dapat magkaroon na ng permit dyan bago tayo makapasok doon sa kanila. Kaso, hindi nga ho tayo mabigyan ng permit pagkakataon na makapasok ko sa kanila. Ayan po yun. Dito pala kitang-kita siya. Okay lang po, lagyan ko kayong mic. Oh, mic ko to. Pangalan niyo, Tay?
Edgar.
Si Tatay Edgar. Nandito nga ho kami dahil si Pastor gusto niyo kumustahin ko yung mga bata.
Maaga kasi ano eh, umalis.
Kumusta ho ba yung mga anak niyo? Yung tatlong babaeng nakita ho namin kanina.
Okay naman sila. Kahapon hindi sila pumasok kasi ano, wala akong pambabaon sa kanilang pera kasi ang binabaon nila nung isa 60, yung malaki.
Mm.
Bago yung isa naman 40, yung dalawa tigka 40 sila.
Mm.
Kasi minsan yung ibang tricycle, mahal magsingil, minsan 20, 15. Eh sabi ko, pag nagbayad ka ng 20, baka mamaya wala ka ng pamasahe pabalik, eh baka mamaya madampot ka pa ng van na nangunguha ng bata, ikaw, kawawa ka naman, sabi ko. Eh buti kung may ano ako service, eh samantala nga yung bike ko gapak na, bininta ko na ng bakal buti. Kasi sabi ko, mahirap makawala ng bata, mahirap magpalaki.
Mm.
Sabi ko, ano na lang, pag may nakita kang mga kakilala ng mama mo o tiyuhin mo, magsakay ka doon, bayaran mo ng 10 para hindi ka mawala kasi mahirap pag mawala ka.
Mm.
Eh, kasi yun ang ano namin, inaasahan na makatulong.
Sa tingin niyo naman, pinagbubuti ho nila yung pag-aaral nila.
Pinabubuti naman nila yung pag-aral kasi sabi nila, makakatulong talaga pag nakatapos lang sila ng pag-aral.
Mm.
Na sabi niya, sana hindi ako bumagsak sa exam namin. Sabi ko, eh, mag-ano ka lang, mag-pray ka lang sa Panginoon, hindi ka naman talaga pabayaan ng Diyos niyan kasi lagi naman nagpi-pray tayo na makatapos lang ikaw.
Mm.
Kasi malaking tulong pag nakatapos sila eh.
Oo.
Makatulong sa amin. Kasi sabi ko, hindi na ako pabata, patanda na ako, kaya kayo ang tutulong sa akin. Wala naman akong ibang ipamana sa kanila, kundi pinag-aralan nila.
Mm. Mapunta lang po ako doon sa panganay niyo. Bali siya po yung nakakatulong sa inyo ngayon.
Eh, nakakatulong.
Tapos yung sumunod, ano po yun?
Yung babae, yung panganay, yun ang sunod.
Ay, isa ho sa nakita ko kanina.
Yun, yung dalaga ko yung sumunod.
Anim, ano po sila? Anim?
6.
Panganay. Yung nasa Shopee, yung nakita ko.
Oh, bago yung isa, pangatlo yung doon sa ninong niya, yung nagta-tricycle.
Nasaan po yung pangatlo? Ano po yung lalaki?
Lalaki siya.
Ah, yun po hindi nag-aaral.
Nagmumodule yun, naghinto siya.
Yung pang-apat po?
Nandito. Yung panglima, yung grade 6. Yung isa, babae rin.
Mhm. Gising.
Yung bunso.
Ilang taon po yung bunso?
10.
Ah, hindi ho siya nag-aaral.
Nag-aaral yun. Grade 1.
Gusto ko makausap yung mga bata eh. Mamaya ho, pagdating ho nila, doon pa lang, doon ko na lang ho sila kakamustahin, makausap ko yung mga anak niyo. Ano ba, kinakabahan ka? Kinakabahan ka? Okay. Okay lang malaman ang pangalan mo?
Opo.
Yung pangalan, ilang taon na?
Abigail po. 14 po.
14. Tapos, anong grade?
6 po.
Grade 6. Ah, medyo nahuli na yung pagpasok mo.
Opo. Kasi po wala po kasi dati si mama po kasi pera kaya hindi po ako nakapasok.
Hmm. Okay, kumusta yung pasok ngayon?
Okay lang po.
Hmm.
Marami rin pong gawain.
Gaano kayo nahihirapan sa pagpasok?
Kasi po pag wala po si mama pera, pinapa-absent niya na lang po kami.
Hmm.
Pero minsan po pag kailangan kami sa school, pumapasok po kami para maglakad.
Hmm.
Mahirap po talaga buhay po pag walang pera, walang trabaho sila papa at mama.
Hmm.
Gusto po kasi namin araw-araw kami pumapasok para po makatulong kami kila mama at papa.
Hmm.
Mataas po kasi pangarap ko kila mama at papa para makatulong po eh.
Hmm. Ano ba yung ano? Ano yung pangarap mo?
Doktor po.
Hmm. Ba't gusto mo maging doktor?
Kasi po para pag may nagkasakit yung mga tao, sa akin sila lalapit kahit wala na lang pong bayad.
Hmm. Okay.
Tsaka ayaw po namin maghirap si Papa.
Hmm.
Kasi po pag nakikita ko po si Papa, lalo po kaming napapaiyak po. Kasi po pag nagtatrabaho si Papa, lagi namin nakikita naglalakad.
Hmm.
Tapos po nag-iisip na lang po siya kung ano po yung gagawin yung trabaho.
Hmm.
Maghahanap na lang po siya. Tapos lagi siya nagdadasal, sana po marami pa daw pong dumaan sa kanyang mga trabaho.
Hmm. Sa tingin mo, gaano nahihirapan si Papa mo?
Sa simula pa po sa bundok namin.
Hmm.
Kasi po namatay po yung kapatid namin.
Anong ano, ba't namatay yung kapatid niyo?
Kasi po naano po kasi siya ng aswang eh.
Hmm.
Kasi po yung natutulog na po kasi kami, pagkatingin po namin nandun na po siya sa ibaba. Tapos pagkagising namin kinaumagahan, wala na po siyang buhay. Tsaka nangitim na po siya.
Ah, paano naguluhan ako doon? Anong aswang?
Yung maano po sa mga sanggol.
Oo.
Ayan po yung pagka ano po namin sa kanya, nilalaro-laro pa po namin, tapos kinaumagahan na po, nawalan po siya ng buhay. Tapos nangitim po yung mga katawan niya.
Hmm.
Tapos si mama po, dadalhin niya po sa ospital. Pati po si mama, napatalon na po sa hagdanan namin eh.
Hmm.
Sa sobrang iyak po namin, dinala na ni mama po sa ospital.
Hmm. Anong ginawa nung aswang sa kapatid niyo?
Ayun lang po, parang kinagatan po yata po siya sa leeg. Kasi po may bakat po kasi yung liig niya eh.
Hmm.
Inisip na lang ni mama, sana hindi na lang daw niya pinabayaan. Kasi ayun po kasi swerte sa buhay namin eh.
Hmm. Okay. Nakita niyo ba yung aswang na sinasabi?
Opo, lumipad na po kasi bago po naano na yung kapatid namin eh.
Ah, ano itsura niya? May pakpak pala siya?
Opo.
Hmm.
Tsaka putol po yung katawan, tapos ang haba-haba po ng buhok.
Ah.
Tapos yung lola po namin, nagmulto rin po sa amin eh. Tapos parang po may sinasabi siya na lagi kami mag-iingat sa paglalakad namin.
Hmm.
Minsan nga po, lagi po akong binabangungot eh.
Oo.
Na lagi nagsasabi, tapos may nagsasabi lagi sa akin na puntahan ko daw yung libingan ng kapatid ko.
Hmm.
Doon po ako nila tinuturo.
Hmm. So yung multo, putol yung katawan, mahaba yung buhok. Tapos ano yung itsura niya? Yung mukha niya?
Hindi po kasi makita yung mukha niya kasi po natakloban ng buhok niya eh.
Hmm. Kailan nangyari yun?
Nung ano pa po, 2021 yeah,
Ilang taon na yun ngayon?
13 na po.
Ha?
13 po.
13?
Opo, magkasunod lang po kami.
Ah. Saan nangyari yun? Doon din?
Hindi po.
Saan?
Doon po sa may bundok namin sa kabila po.
Ah, hindi pa dito sa bundok dito?
Isa-isa po yun, yung isa pong namatay. Si JR, yung namatay namin kapatid.
Oo.
Yung lalaki, ay yung kapatid namin namatay sa bundok, Mingay po yung pangalan.
Ah, dalawa yung kapatid mo.
Yung namatay po.
Yung isa, anong kinamatay din?
Ano po, kasi po, laging marami po kasi si mamang dugo sa katawan, tapos yung mga dugo po ni mama napupunta sa kanya. Tapos yung matutulog na po kami, buti nga po naabutan pa po ni Tita Maribel yung kapatid namin, na puro dugo na po yung ilong.
Hmm.
Kasi lahat po ng sakit ni mama sumalin sa kapatid namin. Kaya sabi nga ni Tita, buti hindi nadamay si mama.
Hmm.
Ginising nga kami ni Papa eh. Iyak nang iyak kami, sabi namin, dapat di na lang nawala si JR.
Hmm.
Kasi siya yung mahal namin kapatid eh.
Hmm. Namimiss mo yung kapatid mo?
Opo. Namimiss ko rin po magkaroon ng kapatid.
Hmm. Kung may gusto kang sabihin sa kanya na hindi mo nasabi, ano yun?
Sabihin ko po sana, JR, sana sa paglaki mo, lagi kitang pasalubungan ng pagkain. At sana, aalagaan din kita ng mabuti.
Hmm.
Lagi-lagi ako uuwi, makita lang kita. Matutuwa na ako kahit ikaw lang makita ko.
Hmm.
Kasi ikaw lang ang mamahal namin kapatid eh.
Hmm. Ano kaya nangyari doon sa kapatid niyo? Isa minulto, yung isa...
Sumalin po kasi yung mga sakit po ni mama sa kanya.
Oo.
Kaya po namatay siya. Kaya umiiyak kami ng mga kapatid ko, tsaka nila tita, tumutulo yung ilong, yung dugo sa ilong niya eh.
Oo.
Gusto lang po kasi namin maalagaan siya ng mabuti. Pero huli na pala ang lahat.
Hmm.
Kukuhanin din pala siya.
Pero kumusta ka ngayon? Kumusta yung puso't isip mo ngayon?
Naisip pa rin po siya kung babalik pa ba siya o hindi na.
Hmm.
Nalulungkot kami kasi wala na kaming kapatid eh. Pag-uwi sa bahay, kakargahin, aalagaan.
Hmm.
Binigyan pa nga siya ni Pastor ng gatas eh. Hindi niya naubos eh. Bear Brand lang yung iniinom niya. O kaya tubig, lagyan ng asukal.
Nag-aantay ho kami kaTechRam nito sa dalawa niyang kapatid. Bali yun yung panganay sa babae. Tama ba?
Yung kuya po namin nagtatrabaho po. Yung panganay.
Bali siya yung panganay sa babae.
Opo, sumunod po yung mahabang buhok na yun.
Nasaan na? Ayan na. Yan na ba yun?
Opo.
Ah, okay. Tawagan mo siya. Kumusta?
Okay lang po.
Dito ka. Ano, kumusta yung school?
Okay naman po.
Okay. Okay lang makilala ka? Okay lang ate, kunin ko yung mic.
Hindi po.
Lagyan kitang mic ate, no? Para marinig yung boses ni ate. Oh, kumusta school?
Okay naman po.
Ang gaganda ng magkakapatid eh, no? Mas maliit nga lang yung mukha niya, no? Oo. Okay. Si ate nahirapan sa school ngayon. Ikaw?
Ganon din po ako.
Nahirapan ka din?
Lalo po pag walang CP.
Kailangan ng cellphone. Okay. Ayan na, umingay na. Sa ano, talagang doon na lang tayo. Ay hindi, mabilis lang naman ate. Tara, tuloy natin doon. Kasi nag-set kami ng ano doon eh. Nagluluto po si nanay ng ano, ng pusong saging. Kasya ho yan sa atin, Nay?
Hindi ko po sir. Sa inyo po pwede kasi lagi naman po kami nagugulay eh.
Hindi ho. Kasya ho sa atin kasi makikikain ho talaga kami.
Oh, okay po, okay lang po. Pero ano po, Abigail, baka mayroon po anak na puso, dagdagan mo na.
Ah, pwede yung pumasok. Tignan ko po linuluto nyo.
Sige po, okay po. Okay po. Ayun pa po, eh, ano pa po, hiniwa ko pa po eh.
Ah, parang kulang.
Kaso po, marami po hugasan ko. <laughs> Wala na naman kami kaninang ulam eh.
Oh. Ayan po yung ano.
Puso. Yun sa may bahay po namin, simple lang. Basta malaga sabi ko, ito, magulo bahay namin pero okay lang sabi ko.
Eh. Hindi ho, Nay. Isa sa mga malinis na bahay ang nakita kong bahay niyo.
Kaya, hindi po kami, ano, kahit gubat lang po kami, basta kami sabi ko, ayos yung bahay namin, sabi ko, hindi kami
Hmm.
Oh, kanina nakilala ko na ho si tatay.
Oh.
Si nanay, nay pangalan niya, nay?
Cecil po.
Si Nanay Cecil. Ilan taon na po kayo?
40 po.
Opo.
Kaka-40 ko lang.
Okay. Sige po. Okay lang po. Punta namin sandali yung ano, pinapaliguan nila.
Sige po. Okay lang po.
Habang nagluluto kayong makakain natin, ayusin nyo na ya.
Opo. Opo. Wala pa nga po akong sinaing pa po eh.
O, ayusin nyo. Hindi, biro lang ho kami makikikain. Kahit talaga.
<laughs> Ganun po kami kapag ano, yung dalawa lang po na yun.
Tignan lang ho namin. Puntahan natin kaTechRam yung ano, kung saan ho sila naliligo. Si Eritzo, nahiya po sa camera din eh. Kaya ayaw po niyang mag-ano-ano. Ha? Matarek. Siyempre, sanay na kayo sa pagbababa dito, no ate?
Opo. Kaso nga lang po, pag umulan, madulas po eh.
Hmm. Ilang beses ka nang tumambling dito?
Lima na po.
5 beses.
Opo.
Mm-hmm. May bahay din pala dyan?
Saan po?
Ay,
Sa bahay lang po nila mama po.
ang sampayan nyo, ang layo na pala, no?
Opo.
Yung nasisinagan ng araw. Ang layo din pala, ate.
Oo nga po eh. Pinagtsatsagaan lang po namin.
Katekram, ang layo ng ano nila, paliguan nila. Oh. Sobrang tarik din pala ng ano nyo. Oo. Sobra. Hindi na lang kayong pinag-iigib ni Papa nyo.
Pinag-iigib pa rin po.
Ha?
Umiigib po talaga kami. Patay.
Sa layo-layo, oh. Grabe.
Diyan.
Ay. Ang layo pala ng ano nyo. Dito sila nakuha ng tubig, kaTechRam oh. Pero ikaw, alam mo yung ABCD.
Oh.
Ah, sige nga, basa, kantahin mo yung ABCD.
Iyo.
Nalilito pa ako dun eh.
Ah! Hirap ka din. Ano? Nalungkot naman ako doon. Sige, try mo lang yung alam mo. A,
A, B, C, D, E, F, G, H, I,
H,
H, I,
J, K,
J, L, M,
L, M, N,
O, P, W, Q,
Q, R,
R, S,
T,
T,
U,
U,
V,
V,
W.
W, X, Y, Z.
Ah, okay, naintindihan ko na. So yung mga ganun, hirap pa kayo. Mas hindi alam ni ate.
Opo.
Okay. Okay ka lang dyan, Kuya Francis?
Okay lang naman po.
O gaano kadami yung linalaban mo?
Isa lang po kasi po, ano eh. Alam mo po, lalaban niya eh. Ito na lang.
Wala ka na susuot.
Lang po.
But, kumusta ang kapatid to, si Kuya Francis?
Po.
Kumusta ang kapatid?
Okay po.
Okay naman. Grabe no, may ganito pa talaga. Kahirap ng ano nila. Kuya ko sa akin na. Kuhanan ko yung gaano kalinis yung tubig nila. Ito, yan pala yung ginagamit nilang ano. Nagiging blue na yung lagayan. Ito ang kaTechRam. Ibig sabihin, may buhay na ano dyan. Ayan. Hindi blue, green. Iniinom niyo yan, Kuya Francis?
Opo.
Ayan, iniinom daw nila yan. Gano'n nakakatagal niyo nainom yan?
Tagal na rin po, mga ano po. Ilang taon na rin po.
Ayan, kaTechRam yung taas, oh. Ito, bali, ano, ang tawag dyan, bukal, sumisibol dyan, di ba?
Bukal po. Opo.
Yung liniliguan ng mga kapatid mo. Pagka madaling araw pala, alas 4. Ganon.
Opo.
Ha? Oo. Okay, sige. Panik na muna kami. Baka kasi abutin kami ng masyadong madilim. Anuhin kami ng maahas, no?
Opo.
Okay, sige. Una na kami. Tara na, Kuya Gus.